Good morning guys, andito kami sa isang ano, uh, kainan. Bali, mag-almusal kami ng parata. Tulad ng dati, almusal ay parata at chay. Ayan, marami tao dito guys na kumakain. Ayan sila oh.
Ang daming tao dito.
Ayan oh. Ayan yung parata. Ayan, kasama ko si Francis, si Teddy, si Valencia O F W Vlog.
Hello guys, mega love shout out sa inyong lahat guys.
Ayan.
Dito kami ngayon sa sa ano, restaurant, Pakistani restaurant. Kakain muna kami ng agahan.
Ayan. Ay, mga kasama namin kumakain na yan, marami sila. Ayan yung mga kasama ko guys.
Ang daming
Si Valencia O F W Vlog. Ayan. Eh, mula noon hanggang ngayon, lagi kong kasama sa vlog yan si Valencia.
Oo nga guys.
More, more than uh, eight years na yata o six years.
Kasi kasi konting ano ko lang no, guys no, sa inyo. Kasi matagal na rin kaming nagsama, nag uh, simula nung nag-ano kami sa pagka YouTuber at saka vlogger, no?
YouTube.
Magkaano kami talaga.
Magka-tandem kami niyan.
Tandem-tandem.
Si Valencia O F W Vlog.
Pepsi sa'yo, Franz. Pepsi siguro sa akin.
Kahit nung nasa Dammam kami, sa Riyadh, Hail, na, magkakasama na kami nito ni Valencia.
Chai sa'yo?
Mamaya guys, papunta kami sa Haraj. Uh, paglabas namin dito sa kainan, pakita ko sa inyo yung Haraj, yung mga tindahan sa Haraj, yung mabibili mong mga gamit, andun lahat ang kailangan mo sa Haraj. Maya maya pakikita ko sa inyo paglabas namin dito sa kainan. Uh, pakita ko yung mga mabibili mong gamit sa Haraj. Napakarami kang mabibili doon. Kaya abangan nyo yung mga papakita ko mamaya.
Hello vlog, nandito kami ngayon guys sa Pakistani restaurant. Daming tao, super, super duper ang tao ngayon kasi Friday. Walang pasok.
Almusal namin guys, parata at chai na naman. Yan. Na, nagchachay at parata ang barkada guys. Ayan. Hab. Yan.
Busy guys.
Ayan.
Busy ang mga tao.
Yan ang almusal namin dito guys sa Saudi. Tawag dito parata. At saka chay, ayan oh. Mamaya papunta kami sa Haraj. Paglabas namin dito, abangan nyo yung mga ipapakita ko sa video. Mga mabibili mo doon, sari-saring items. Kaming ano, chicken, no? Bali, twenty-five ang isa. twenty-five real ang isa, guys.
May tao dito sa Haraj, oh. Ayan, napakalaking pamilihan ito sa Haraj. Dito sa Alkharj, Riyadh. Ayan, dito kami namimili ng gusto naming bilhin mamaya. Ah, andito lahat ng kailangan mong gamit, mga pagkain nandito. Ganito dito sa Saudi, ang Haraj, yung pamilihan, parang Changi ba kung sa atin Changi ito. Ayan guys, pinakita ko lang sa inyo guys ang itsura ng Haraj dito, napakaraming tao, siksikan. Eh, hirap, mahirap dumaan, mahirap gumalaw. Kasi parang mga langgam, sa dami ng tao guys, napakarami talaga. Tindahan ng ano, mga gadget guys. Mga ano na cellphone, mga stand na cellphone. Merong speaker na maliit. Ayan. Meron din mga sibuyas. Ayan oh. Ito naman may mga mantika dito. Ayan, tindahan ng mga ano, gulay, ayan, mga sibuyas. Meron din guys sabon, oh, sabon. Dito naman guys sa kabila ng mga prutas. Mga tindahan ng prutas, oh. May ubas, mansanas, saging.
Daming tao talaga guys.
Napakarami tao guys dito sa, sa Haraj. Napakaraming tao.
Salamat, Ma'am Ninita Patriana, salamat uh, idol.
Araw ng Friday.
Ninita.
Ano, manok, oh. Ano, napakaraming manok. Ayan, mga manok. Iba't ibang klase ng manok. Dito ito sa Haraj. Napakarami tao guys. Napakarami tao. Hirap mamili. Hirap mamili ng gusto mong bili. Eh, may mga isda rito. Ayan, oh. Oh. Ayan. Napakarami tao dito ngayon. Araw ng Friday. Ito yung Haraj dito sa Alkharj, Riyadh, Saudi Arabia. Meron silang isda guys, oh. Ayan, Marlon isda, oh. Ayan, oh. Ha? Anong isda? Ha? Oh, dalawang kinse, oh. Ayan, may tulingan. Ayan, may pusit.
Ucco bhai, dalawa kinsi, mabi sampu.
Mga pisampo. Tamban, kilo kam.
Seven, two kilo thirteen.
Ah.
Tuna six real bhai, tuna six.
Oh.
Ayan, ang mabibili dito sa, sa Haraj. Napakarami guys. Napakarami rin tao, ayan oh. Mga pantalon, mga short, damit, ayan. Marami kang mabibili dito, mga short pantalon, ayan oh. Yan dito yan sa Riyadh, Alkharj, Ukay-Ukay, Haraj. Ayan guys, tapos na kami mamili dito sa Haraj. Ah, ayan yung mga tindahan. Mga iba't ibang paninda. Ah, bali, ito yung nabili ko guys. Pakita ko yung nabili namin guys. Bali, dito kami nakabili ng short, magagandang short guys. Mga quality pa, branded. Ayan o. Pero nasa Haraj na siya, nasa ukay-ukay na siya. Ayan. Ayan si Leo, namimili pa ng mabibili niya. Kasama ko yan, nakasombrero ng pula. Ayan. Dito mabibili mo lang ang mga short ng ano, tatlo sampo. Yung damit, tatlo sampo. Pero pag nasa, ano yan, ah, mga department store, napakamahal yan guys. Dito, mabibili mo lang na mura. Ayan. Bali,
Ito magandang pangbahay, oh.
bali ito yung napamili namin guys, ito. Ayan. Ayan, mga aming mga dala. Wala pa si Marlon.
Dito muna tayo.
Guys, pauwi na kami ng ano, kampo. Tapos na kami magharaj.
ما في كوي على سنة.
Ayan.
ما في فري.
ها؟
ما في فري.
Yung mga kasama ko.
ايش بري؟
ما في سمسم على واحد كيلو واحد كيلو فيش.
Gumawa ko ng six minutes na video pang para sa live. Oo nga eh.
ايه.
ما في ما في فري.
Yun nga yung gagawin ko pala.
كله يبقى فلوس.
Ayan, yung mga kasama ko, mga nag, ano yan,
اه
Ako naisip
rare-rares.
ما في.
eh, sobrang
<laughs> ايوه فري ما في.
Mga YouTuber din yan mga yan guys.
nagawa pa lang ako ngayon.
ايوه انت بلاش يبقى ها؟
<laughs> ايوه لا
Yan, mga kasama ko.
Maganda doon kasi maraming tao, no?
لازم ما ما في فلوس.
Uh, pauwi na kami. Mga, mag alas otso na ng umaga guys.
<laughs> فلوس خلاص.
Kaya pauwi na kami para maglalaba naman kami pagdating.
ليش ما في كلام انت؟ انا انتظار ما انت فون.
Okay.
ها؟
Thank you for watching guys.
انا انتظار انت
لا
Tapos na kami magharaj.
انا.
نفرت لا نفرت انا.
Oo, ang daming init.